Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kampante ang National Economic and Development Authority o NEDA na tama ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para maabot ang abot-kayang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Sa press briefing sa Malacañang ngayong araw, sinabi ni NEDA Undersecretary Rosemary Edillon na nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maabot ang commercial capacity sa produksyon ng agrikultura para kumita at makapamuhunan ng maayos ang mga magsasaka. Kailangan din aniyang paunlarin ang pananaliksik para mapabuti ang produksyon sa buong bansa. Naniniwala rin si Edillon na maabot ng administrasyon ang layuning mapababa ang presyo ng bigas balang araw. Nauna nang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na hindi pa posibleng pababain sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas sa ngayon. Ikinabahala ni Senador Risa Hontiveros ang pagkamatay ng mahigit 200 sanggol sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte, kung saan nakatira ang mga miyembro ng isang umano'y malakultong organisasyon. Sa pagpapatuloy ng Senado sa investigasyon ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI, ipinakita ni Hontiveros ang listahan ng mga pangalan ng mga sanggol na namatay sa lugar. Kaugnay ito ng mga libingan ng mga sanggol na nadiskubre ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanyang pag-iimbestiga sa Socorro. Kinwestiyon ng senador kung bakit hindi umano pinayagan ng SBSI ang mga sanggol na magpatingin sa ospital. Isang magulang ang tumestigo na noong taong 2020 ay namatay ang iniluwal na sanggol ng kanyang misis matapos silang pigilan ng SBSI na pumunta sa ospital. Itinanggi naman ito ng pinuno ng SBSI na si J. Renz Quilario o alias Senyor Agila. Pinabulaanan rin niya ang paratang na nagpresenta siyang doktor at tiningnan ng asawa ng testigo. Iniimbestigahan ng Senado ang SBSI dahil sa pagkakasangkot sa pang-aabuso partikular sa mga menor de edad. Makatatanggap ng mas mataas na sahod ang mga kumikita ng minimum wage sa lahat ng sektor sa Zamboanga Peninsula o Region 9 sa kalagitnaan ng buwan ayon sa Department of Labor and Employment.
Sa isinumiting wage order ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, tataas ng 30 pesos kada araw ang minimum wage simula 12 ng Nobyembre. Tataas ulit ng 13 pesos ang sweldo ng mga empleyado sa mga retail at service establishment na may 10 hanggang 30 tauhan. Pero ipatutupad ito sa Pebrero 1 sa susunod na taon. Ibig sabihin, tataas ang arawang minimum wage sa 381 pesos para sa mga nagtatrabaho sa non-agriculture, retail at service na may mahigit 30 tauhan. 368 pesos naman ang para sa mga naturang establishmento na may 10 hanggang 30 tauhan. Sa mga nasa agrikultura, magiging 368 pesos ang arawang sahod nila. Tataas din ng 600 piso ang minimum wage ng mga kasambahay. Ayon sa DOLE, maliban sa Zamboanga, nagtaas na ng minimum wage ang Metro Manila, Calabarzon, Central Visayas, Cagayan Valley, Central Luzon, Soccsksargen, Ilocos Region at Western Visayas. Isang mananaya ng 645 Mega Lotto mula sa Quezon City ang nanalo sa jackpot na 107.5 million pesos. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office, nag-iisa lamang ang naturang mananaya na nakatama sa winning combination na 13, 31, 16, 01, 25 at 10. Binili ang nanalong tiket sa Barangay Pinyahan. Samantala, 110 mananaya ang nakahula ng 5 numero at nanalo ng tig 32,000 pesos. Mahigit 4,000 ang nakahula ng 4 na tamang numero at mahigit 53,000 ang nakakuha ng 3 numero. Makukuha ang mga premyong jackpot sa main office ng PCSO Main Office sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong City. Kailangan ding makuha ang jackpot sa loob ng isang taon. Nagpaalala naman ang PCSO sa publiko na tangkilikin ang kanilang mga laro para mapondohan ang mga proyekto para sa mga nangangailangan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 48 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moja, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.